Hi, si Manang Helen eh.
Hi, hello, maadong buntag sa tanan. Di ay. Adlaw Huwebes na, July seventeen. Eh, kapit na birthday kuan. Maadong buntag sa tanan. Daghang salamat Ginoo, salamat sa gasas kinabuhi ug buntaga. Gurat pagkatong matarong adlaw, adlaw Huwebes. Thank you Lord. Thank you sa gasas kinabuhi matag adlaw. Karon di ay dara ko na des pajag Helen. Nangakal ko sa mga nuog sa mga insuriktos sa daghan mga mga reperanon. Uwan man pod. Manahi sa alam ko dani kinamot. Ah, tas-tas na. Ka man sila ang mangalkal ninyo mga biste, manglaba, magpaadyo na mga sanina. Ay, mga eskwela na, mga ligo, mayamar, may nga naghangkuan, kung may pangutanon, mo nang may mga tahion, asa pa rin tahion, kay likon pa man pa din tilahan na ah. Short ni. Kay, agagi pa laing buhat ron kay gauwan man. Ang larga naman sila. Manahi sa puko. Kamo diha sa inyong buhat karon nga uwan man. Pag-uuman tan-awon mga ubang lugar nagbaha na. Amping tang tanan. Shout out day ko. Good morning, Ma'am Nining Ayok. Good morning, ma'am. Amping kanunay, ma'am. Dias Manila nila Opo Violet. Musta mo diha? Mga kaigsuonan dias Manila, The Rivers. Lilita Florano. Aguston Junior, diha sa Antipolo. Diha po sa ahang one and only boy, Angelito Antipas, hapit nag imong adlaw. Hapit nag imong birthday. Sa imong mahimo diha along.
Bagan dito na yung pangutana na ho. Ang mga pangutana dahan man yung P M nga asa kunog ang asa kunog ano siguro tong message asa kunog ginikanan sang mga apo. Kami may nagsapo ko. Ang ginikanan sang apo, ang laki nas Manila. Ang baji na napos nila. Ano na naman kumutubag sa istorya kay kapoy sige type. Ang ipuyan na ni bahay ni sang sa kaanak nga baji. Nga nakapalit og dinhi nga lote. Lote ra pod ni. Lote ra ni sa ginikanan pos ni binaji mao nga dao rami mo nang uban wa kasabot. Among gipasabot. Kaning lugar ha dao ra pod ni sang gipuy-an sa hangigagaw ang hangdutihan. Kay mo ni boundary sa Corella o Balilihan sa sabot nga kanang nainingin nga sila kung lakaw-lakaw kung sa asa. Ug katong nangutana ginikanan sa mga apo, ang ginikanan na ara man na na nag-apo sa pikas. Pero kanang among panganay nga apo sa city, edad na na mo eighteen na na karong Enero. Kami jud na nag matuto. Kami jud na nagkuan, nag-obliga, nag-asikaso og kana ilang konso, ilang bounce eskwela, pamahaw, pagkaon, maglabas mo sa nina. Walang sa mga nangutana, di naman na sila mag-apil-apil og kita sa kamera. Katong mga solid fans nga nakahibaw, nga nakaila nga mauna, di na sila mangutana, na sila bag una nga mangutana nga asa kuno. Di na sila up, di na sila mga bata active pud sa dili active sa kamera. Kay di pa nang alyana og sian. Di pa nang kiya nga expose kay okay ra man pus kiya. Okay ra man pag isang inahan uban ng mga apo danhi. Naay kabilinggan nga di pud gusto nga mo nang di nila ni istorya. Laktod pa ka istorya mo nang Lunes to ting klase kami ako mag ako mag-obliga ang sa ilang pamahaw muna karon. Kaya mo ko duty sa higa karon wa na ko wa na ko mo duty. Di ba sa una makita ninyo nga sa ko kaadto. Karon wa na panagsa na laman. Ug huyaman na laman siya mao ra na may iadto ja kanihang paghimo-himog tinda mao ra pud na kanang atos eskwelahan daking.
Manang may uban nga sila ulong lakaw sila lakaw. Ang sila kasabot. Oh, hindi naman ko makatupok. Daghang mga tahi ng mga anog. Ano mo pud ka kuan kay kauwan man. So, ang sunod adlaw ato na po Alicia kay hapit na pag-evaluation sa Alicia na may penalty dito way kuan na ako dito yung mga tinanom ang sa nakarong hanggi. Tanom sang bahay mga sili ug luya. Kay nalang ito may penalty na pa ordinance sa among barangay. Mahuybis naman ron sa Bernice. Mga laba, mga da, napadyan ng utanan ningan nga asa din ang mga apo na medyo. Anang sa kapo na dyan na dani matuog. Ang duha na tos ila kay dikit ra man ning baza. Ang ilang mga sana na dani, ang sila mukaon kabuntag sa mo eskwela. Kaya man may niingon nga sa rin po sa dani nga apoy maka pahawa na mo daning baza kay tag-izo dani bay ni sang anak nga asa di man ni bay sa ahang anak nga laki. Ay dani at bang rapod. Ang mga tahi ng mga muog. Ay mahina jag tahi kay umpir lingaw ini kuwan. Ang laban na po ko unjas mga labhanon. Ano yung servisyo dani, narakusod sa pamudyo ni Helen. Hindi ko mulakaw, marani. So, man tayo bangajan, hindi man niya atong teritoryo. Shout out ko diha sa Uptown Rasmiri. Rasmiri Oy. Kumusta? Laga ari de orata. Ni uh, Ma'am Arcely. Nasa Hall of Justice. Good morning diha. Na mga nagtrabaho sa Hall of Justice. Ni Vilma Makabalo, kamusta inyong panahon diha? Abay baha. Dari ka, gabi baha.
Asa na ba ni? Saabot naman. Ay, okay.
Five minutes later.
Dito matuwas ang istorya ganiha bahin sa ito. Tubag sa mga nangutana kay mo to ganiha tahi ko ganiha wa matiwas kay dahil nag dahil niabot nga nagkabit og molding sa ako bang Helen. Tiwasan to tubag na diay katong sig pangutana niingon nga asa ko rin nga ginikanan. Mura man silang term ganiha. Ta abang ko nang bagong na ba. Tiwasan itong istorya ganiha sa tubag katulong nangutana sa bahin sa kahimtang sa mga apo. Kato na tubag. Nainiingan nga nung di ba kuno pwede bidaan, di ba kuno pwede og sila-sila ra. O nang tungod sa ka kuan namo katong amang amahan na ng mga bata lagi katong laki namang laki anak isa ka buok kanto. Murag nahog nag kaning mga apo ato naman mobawi sa mga apo kay luoy. Ya, salamat og dako sa katong ni share sa para sa mga apo. Kay nga lagi kaya sa naanad pa sa una, una sa unang panahon nga kuan sako pa wa pa ning bahay ni Helen dito man nag-ipon ni siguro tong vlog pagsugod nga na atong mga bata sa una nga mo apil pa sa video-video atong ang video sa una nga Matang Rosemary naka-comment niingon nga maadto kay Mang Rosario sa una sako pa ipon pa dadto. Di pa sa ni panghambog. Mao nang mga bata <clears throat> kanang mga bata amo dyan ang gi asikaso o bahin sa unang pag-eskwela. Mao nang di ba ko halos basta-basta makauligal siya kay mag munting klase na nga nabay bawal madam mao ni mo na ang uban moingon nga pasagdan ko no kay dagko na bisan mismo sa Ariston ingon nga pabisaan ko no dinhi mga bata kay aron kuno magamgo. Pero sa among sa among pag-obserbar ug among pamisaan okay raman, pero sa pag-eskwela di na sila makatarong og pwede mo eskwela solo sila way way mga mag-asikaso og pagkaon kaya ba mga obserbaran sa oras nga tinglakaw muna nga bisan sana makadautan ingon man migdautan pero wala mo pasagdi mga bata.
Kani po mga bata ah, bisag ingana na sila. Puro na sila mga honor. Sukad pas grade one hantod ning graduate og grade six. Puro na sila mga first honor. Karon lamang pagka grade eleven ni Budoy, karon sino na may mga award. Mao na nga kinahanglan jud tutukan samtang buhi pa mga apuhan. Asa taman og asa taman pag kinabuhi sa apuhan ha. Hala, agwanta para lamang sa mga apo, para sa ilang kaugmaon nga aron sila na imong sila na managko nga makabuhi na sila sa ilang kaugalingon sa mas niingon nga magunta kay as Ginoo. Sa ang pagpaningkamot makita ra sa mga bata makaundan sila gyud sila ng pagmatuto. Maloy na karon ug ako'y duty nako dani. Ug na duty adto duty unsa og na ako'y maan mga gama nga paninda danhi ug na ako'y stock gikas Alicia maka mamiso ko. Kay naa man pud to'y binanan sa high school dakinganan og paninda. Mao nang agwanta. Pasalamat lamang po ko ni Herlin nga okay ra po diri ning isang bahay, hapit hapit na ni pa. Hapit na ni mahuman. Anam-anam na. Nahuman-human nag-arko ba og kaning kuan, ang kuwang na ni kaning lamang tiles ug ilang mga gamit sa mga sud sa bahay nga wa pa man ni sila salasit. Pero at least dugay na mi dani naka dugay na mi dani naka stay sukad pa lamang sa natigbadyo ni nga nahigdaan na bisag wa pay mga bintana danhi nami naghigda. Danhi nami ning saka kay unsa man ning gipauna ning tubig ug kuryente daning isang bahay. Mo ning naalam ni ngani. Sa man ang utana nga nahali ko nag-stay, nag-stay ba ko no bahay sa akong anak nga laki. Wa dugay ra nga panahon wa ko nag-stay sa bahay sa bahay nila. Matuod man ma malantaw namo ng mga bata kay duora sukad rag kuan mura ra pud sa ahang bahay ug sa ahang family house. Madunggan nimo ug unsay istorya mapaminawan kay tungod sa kaduora mo nang ma ma-monitor gihapon namo ng mga bata. Pero kanang duha ka bata anhin sila dinhi ma timpong tingkaon. Tinawag jud na namo. Kanang usa nga panganay naa na danhi. Pag bakasyon gani kanang duha kamanghuran ug panganay didto na sa Alicia sa way klase. Kada bakasyon tuan sa Alicia sa way klase.
Nga naka import nga naka kuan pag-care na sa mga apo. Ampo mas Ginoo nga tagan pa mig baskog panglawas para makapanikay-sikay para sa kaugma sa mga apo. Si upaw gani moingon nga kuan ko no ato na sa Manila ko kay siyempre nagkatiman nagkinahanglan po siya na ay makaabag-abag po didto. Napugos lamang ko pagngadto katong pag nanganak, pila na po ka buwan nakauli ko, pero kaluoy sa Ginoo okay ra pud siya. Pero sa kabalaka pa kay basig sunod makasindo. Makasindo ko diha og kuan binandol nga sapi <laughs> bitaw. Ito matagan panahon, malay mo makalupad ko diha. Giron palis na mapipagkaman nagpanglaba. Hindi kay sikay na pud og kuan. Unsa pa ko sang paninda dito sa kuan og nanabay kita kay prepara na pagsud-an para panihapon. Pero ang pagluto dani og buntag hantod hapon na na kay ang buntag ilang sud pamahaw unsa. Unay sobra ako hapon na pud ko magkuag para panihapon. Kay manihapon naman pud to sila inig uli. Og prepara na pud lutoon para kabun pamahaw kabuntag. Mura nay uh, mura nay uh, atimanon.
Five minutes later. Five minutes later.
Abot na day ko, abot na ni, dahil gadi ah. Chicken legs, legs sa chicken og kani. Pares, Friday naman ugma. Friday naman ugma, malinaw-linaw na paghangkod po na og ready pabawon kay og what klase pwede na magsudag buwad, sudan og gulay, ginisang kangkong. Kanila mga eskwela mo ang mga andaman kani libre nila og mga pamahaw ug pangbawon. Kapon ka may klase, pwede ra magtunog buwad. Salamat sa inyong paglantaw, amping kanunay. Happy weekend din inyong tanan kay Wibis naman ron. Bye-bye. God bless you all.